Ngayong araw ng Sabado, karpintero naman tayo. Gagawa tayo ng misa na pwedeng upuan. At ito na nga, finish ko na. Oh, kompleto na yan. Konting pukpok na lang, konting liha na lang, magiging maayos na. Diba? Oh. Konting-konti na lang yan. Ito na lang yung binidyohan ko para tapos na, finish na. Misa na. Binabaon ko lang yung pako. Ayan. Liha na lang. Diba? Kinis na. Kung mga gustong pagawa dyan. <laughs> Ay, ito magawa. Pwede na misa to. Upuan pa. Laki nito, oh. Lawak. Oh. Oh, diba? Kikinisin na lang natin. Kanina ko pa ito ginawa. Kaya ito lang bibidyohan ko yung tapos na.
Kinis na. Pwede na, oh. Oh, di ba? Upuan na. Pag nag-inuman, gagawin mesa. Pag may handaan, kainan, inuman, mesa na. Oh. Tibay dito. Pag may nanghiram, okay rin. Pero malamang mukhang masasampulan to bukas. May nag-text na sa akin. <laughs> Kinis na, oh. Ito galing kay Utol Toto. Eh, hindi pa ginagamit. Sayang, kaya ginawan ko ng paraan. Nako. Ganyan tayo pagka araw ng Sabado at Linggo pag walang pasok. Kung ano-ano ang gagawin natin, kung anong-anong anik-anik na pwedeng magawa dito sa paligid, sa bundok, tralala. So guys, thank you. Maraming maraming salamat. God bless po. Shoutout muna natin ang ating mga followers dyan, mga likers, viewers, supporters. Maraming salamat. Siyempre, shoutout natin sa Pianon Content Creators dyan, sa Pianon Vlogs. Ayan, sa Pian National High School, Batch 88. Thank you po sa inyo. Ayan o, tibay. Thank you guys. Maraming maraming salamat. God bless.